Hello, hello, hello mga hello! Nandito na naman tayo para tayo ay maggawa ng tinatawag na chili paste. Isa sa pinakamasarap na chili paste sa balat ng universe. Hala, tara na, samahan niyo ako. Tuloy natin.
Mm.
Okay. Sa una, hindi ko lang pinakita sa inyo, pero dinurog ko na yung unang ingredients, yung luya. Durugin natin ng maliliit. Ang bawang. Ganon din. So, paano ko ginawa yan? Nilagay ko dito, katulad nitong sili. Lalagay lang natin dito. Tapos, durugin natin. Gamit itong, ano ba tawag natin dito? Hindi ko alam. Simple lang yan. Ganito lang yan. Wait. Oops. May problema. Okay. Ito na yung kinalabasan. So, tanggalin lang natin to. Lagay natin sa bowl para diretso ano to. So, lipat natin sa bowl para mamaya dire-diretso na. Ganito lang kasimple ito, guys. Kung ilang kilo, ilang grams, depende na sa inyo. Basta importante, ang kakalabasan, masarap. Uh, kung ayaw nyo ng ganito, pwede namang blender na lang. Pero medyo pinong-pino kasi pag blender.
Go.
Okay, so may problema tayo. Ubos yung patis ko. So bilang alternative, ano na lang tayo? Uh, rock salt. Mas madali kasing timplahin yung alat ng rock, rock salt kaya ano. Tapos, syempre, hindi tayo bayad dito kaya takpan natin yan. Basta mantika to. Okay? Bawat butil ay sayang. Dito ko na nilalagay yung mantika ko. Tapos, Mm-hmm. Slow heat lang tayo ha. Low heat lang para slow cook ang mangyari. Kasi kung masyadong malakas yung apoy, sunog agad. Alright. Mm-hmm. Tapos, painitin lang ng konti. Sunod natin ang ating luya. Make sure na yung luya talagang hanggang mag-brown siya lahat ha. Para hindi mapait. Yun ang sekreto ng luya. Pagka nasobran kasi sa luto, o kaya kulang sa luto, sobrang pait. So, continuous mixing lang. Ayan ulit. Kung nag-brown na na ganito, pwede na nating ilagay itong bawang. Okay, hanggang yung bawang mag-brown ulit. Pero, kailangan continuous mixing para hindi masunog, ano? Ayan. Ang pagluluto ng chili paste, kailangan lang talaga ay tiyaga. Brown na siya. So, next natin ito. Sayang. Kaya kailangan kunin lahat. Ganun pa rin. Dapat, mm-hmm, ayan na, ang mabango. Tapos, syempre, sprinkle. Kapag lagay ng asin, bahala na kayo. Kung ano yung prefer nyo, kung masyadong maalat, katamtaman lang. Para malagyan ng konting, ano naman, konting asukal lang.
Okay. Okay, so yan na nga. After just uh, ten minutes. ten minutes lang na slow cook. Na low, low fire, low flame. Uh, makikita naman natin ng iba yung kulay. So, ready na to. So, patayin na natin. Lagay natin dito sa ating container. Clay container. Kasi mas nakakatulong sa pag-preserve ng lasa natin transfer ang ating chili sauce. Very cheap, very affordable. Tsaka mura lang. Ang mahal lang naman dito yung sili. Pero kita nyo naman, luya, sili, tsaka bawang, okay na. Lasang ano na to. Lasang sausawan ng four five six restaurant sa Baguio. Katulad nito, since ganito, tikman natin. Mainit-init. Mm-hmm. Hindi ito sawsawan. Ulam na to.
Oh my God! Wow!
Okay, so this is our finished product. Thank you for watching. Please subscribe, uh, comment down below for the next video. Thank you. Bye.